Ako lang ba yung tuwing nag-aayos ng gamit, eh, imbis na magligpit, pinagtitripan lang kung anong basura ang mahalungkat? At sa paghahalungkat ko dito sa apartment, nakita ko ito, ang Be My Guest Passport ng Department of Tourism. Ito yung promotional booklet para sa mga turista, para magsilbing guide tuwing bibisita sa mga tourist spots dito sa Pilipinas. Nakakatuwa ang first tourist spot nito. Parang hindi na ako mapapalayo. Sa ganda ng tanawin at lamig ng hangin, di nakatakatakang madalas itong dinadayo. Kaya sisimulan natin sa
Boracay!
Ba't di mo na sa Baguio?
Boracay!
Ba't di mo na sa Baguio?
Sun, Surf, and Sand. That is a promise of a perfect Boracay holiday. Boracay competes with the best beach destinations all over the world. The pristine and clean waters of Boracay, complemented by the powdery white sands, makes the island every traveler's dream. Whether you are in a short break from daily stress of city life or on a longer getaway, Boracay offers a host of activities that guarantees a well-deserved vacation. Yun ang sabi dito sa passport, at isa sa mga sinabing must try dito ay ang kanilang fruit shakes.
Sabi nila ang kalamansi nakapagpagaling ng ubo. Paano kaya pag yung kalamansi nilagay mo sa shake?
Di man kasama sa must-do list, amin na ring sinubukan ang island hopping, snorkeling at jet ski. Isa sa aming sinadya ang isla ng Crystal Cove. twenty minutes boat ride mula sa isla ng Boracay, may dalawang kuweba bilang pangunahing atraksyon dito. At isa sa mga yungib dito ang naglalaman ng isang kakaibang kristal.
Yan ang crystal?
Oo.
Ano ho ba yan?
Crystal ano, stalag stalagmite yan.
Ah, okay.
Nabanggit ko rin bang natry naming mag-jet ski?
Ano, Chan? eight thirty na ng gabi dito sa Boracay at dahil hindi naman kami nag-research saan maganda pumunta, ngayon pa lang tayo magre-research. Where to go in Boracay at night?
Tignan natin ha. Parao Beach, puro club ah. Puro hindi ka pwede dito ah.
Tulog na tayo.
Discovery.
Tulog na tayo.
Eh, grade. Oh, pwede ka dito, grade eight. Art bar. Oh, eh grade nine ka na, di ba? Pwede, pwede. Pwede? Pwede. Grade nine ka na eh. Mga grade eight siguro dito, no? <clears throat> Ano sa tingin mo, ano? Pulutan doon. <clears throat>
Crayons.
Pulutan crayons.
Sa totoo lang, nakaka-anxious na parang hindi pa namin nagagawa ang mga nakalista sa travel passport. Kaya sinubukan naming bumawi.
Magkano ho pagka ganito ho? one hundred. Kasya ho kaya dito nakasulat, ano, confidential fund.
Alam nyo mga pre, natapos namin ang trip sa Boracay nang hindi natatapos ang to-do list sa travel passport. Sa una, nakakapanghinayang. Pero kung iisiping buti, achievement na ring maituturing yung minsan kang nakapag-relax at matuklas ang ibang lugar. Parang sa buhay, napakarami nating gustong gawin, gustong marating, gustong patunayan. Pero minsan, naiiwasan nating lasapin kung ano ang nandiyan. Sabi sa social media, malayo pa pero malayo na. Bakit di tayo maglaan ng oras para ipagpasalamat kung ano ang mga dumating na at paghandaan ulit ang mga paparating pa? At kapag ganyan, baka pare-pareho tayong makakarating sa paroroonan.
Ano sabi mo dyan?
Mama at papa niya.
Mama at papa niya? Bakit? Bakit?
Mai, tay.
Ay, ganon? Hindi mo alam magbasa? Ano yan? Inaasar niya yung kaibigan niya. Ano yung pet mo? May tai. <laughs>